Wow, napakadami mga kababayan. Ito na mga kababayan, pinakananay ng tamilok.
Ah, haba mga kababayan.
Wow.
Ang kagatanghang. Magandang araw mga kababayan. Ngayon nandito naman tayo sa Kabakawan. Manghanap tayo ng tamilok. Ito mapansin natin na mayroong laman yung kahoy na ito mga kababayan. Ayan, may mga ngipin-ngipin sa mga... Ayan. Ibig sabihin mga kababayan, may laman to.
Napakalaki mga kababayan, no? Ito po mga kababayan, napakahaba.
Busakan taron dyan.
Wow, napakadami mga kababayan.
Yan talaga. Tamilok.
Makusdan.
Ito lalagyan. Ah, karay mabawl. Yan, tamilok talaga din sa Palawan.
Wow.
Kanami kayo niyo eh.
Ang dami. Oh.
Sariwang sariwa.
Sarang sariwa.
Kamu kasabatan ko talaga sa ano ni ari ni ano iti.
Ang dami.
Ari ni tiba. Nagigang.
Malaki. Ito mga kababayan, sa hindi kumakain ng kinilaw na tamilok, papakita ko mga kababayan kung paano magluto ng special na tamilok.
Ito na mga kababayan, pinakananay ng tamilok.
Yan talaga ang tamilok. Ito yung babawl.
Wow. Sarap nito.
Maligamgam.
Talaga. Ah, haba mga kababayan. Sarap mga kababayan. Mga kababayan, linisan na natin ang ating tamilok. Ganito lang mga kababayan, kapirasong stick lang ang gagamitin natin para sa ating paglilinis. Para matanggal yung mga dumi-dumi niya mga kababayan. Ayan, ganyan lang. Ito mga kababayan yung mga dumi niya. Linisin natin na maigi mga kababayan para masarap ang ating papaitan.
Game.
Ito mga kababayan, no? Wala na siyang dumi-dumi. Malinis na mga kababayan. Lulutuin na natin to. Sariwang sariwa. Isa lang natin ating kawali. Yan. Ating luya. Bawang. Yan. Napakasarap yan mga kababayan. Papaitang tamilok. Nami kayo ni. Sunod natin ang ating tamilok. Wow! Talaga. Kami tayo. Lagyan natin mga kababayan ng suka. Ito mga kababayan ang gamit nating papapait. Itong balat ng kalamansi. Ito sa aming probinsya, kaya ito mga kababayan ang ginagamit namin sa papaitan na tamilok. Ating asin mga kababayan. Timpladong timplado na. Paminta. Yan. Yan. Bang kagatanghang. Tikman na natin. Panalong panalo mga kababayan. 14 sabor. Kaya tayo mga kababayan. Thank you Lord.
Bismillah mga kababayan. Kain na tayo.
Ating papaitan. Ulam.
Sarap nito.
Sabing-sabi mga kababayan.
Ah, grabe sarap.
Sabaw.
Dagdag tayo ng kanin.
Naman kayo.
Masarap talaga. Dami talaga.
Malaman-laman pa oh. Sa ibang probinsya mga kabayan, yung mga papaitan nila, baka o kambing. Doon sa ibang probinsya mga kabayan, tamilok. Yan o. Nami kayo.
Napakasarap.
Sili mga kabayan, no?
Ang tamilok walang tapon mga kababayan. Sulit na sulit.
Busog. <laughs> Tamilok. Panalong panalo.